Oo!
Awang!
Umakyat po siya ng puno.
Video mo, video, video mo.
Ah, naka-video nga.
Yan! Pautong pa nga, pautong!
Pare taga.
<laughs> Woo! Idol! <laughs>
Oh, dalawa daw sila.
Hindi, naka-video.
Sige, pautong pa nga!
Ari naka-video nga na nyor. Yeah, makalaya ka lang. Yeah, kalaya ka lang. Dano mo, baka na ka mo.
O, ingat kayo, ingat.
Awang ka naman.
Oy! Dim! Dim!
Video.
Oo! Puta, oy!
Hindi mo video.
Mahulog kayo!
Hindi mo video.
Puta, hindi naka-video, pre! Puta! Oy! Puta! Tangina!
Nga, di naman dagan. Dagan ka. Ay, kuyog ko man naman.
Tangina, pre, kinalabutan ako.
Ang laki ng tipak na.
Oo! Tangina!
Nakuha yun, nakuha.
Ipapa, papadala natin sa G M A ito.
<laughs>
Nakuha, nakuha.
Oo.
Nakuha yun.